Try ninyo. Grabe, lambot niya. Te, may asin kayo? Wala akong asin. <laughs> Eh kaso umabot na siya ng isang <laughs> oras. Hi guys, my name is Gray and welcome to my vlog. Since marami kaming time to cook, we're gonna be cooking dinakdakan for today. Usually, every Friday na work from home ako. Not because ko magluto or what, it's just that pag Friday kasi, napaka-exciting mag-work from home and kinaumagahan, Saturday and Sunday, alam mo yan. So you don't have to go to the office and work from there. Do the hustles like preparing yourself, commuting. So let's just leave the hassle there. At saka may makasama akong magluluto for today. As usual, kasi si Ate Maricel, lagi siyang naka-work from home. Sana all! Ito na yung mga pinamili nating tainga. Usually maskara yan eh. So lilinisan lang natin siya, papakuluan. Ito, yung tainga kasama yung maskara. Linisan lang natin siya ng saglit para matanggal yung mga dumi-dumi. Done. Natapos na natin siyang hugasan, lalagyan naman natin ng tatlong bawang. Hindi na natin babalatan or anything. Lagay na lang natin lahat dito. All at the same time. Susunod, pepper. Crushed pepper. Te, may asin kayo? Wala akong asin. <laughs> Tapos, asin. Meron na tayong asin. Care of Ate Maricel. Then, susunod ay suka. Wala tayong stock na sukang Iloko. So, ang gagamitin natin ay white vinegar. Water. Ready na to salang. Let's go! Sasalang na natin sa apoy, tatakpan. We're gonna boil it for 30 minutes. Then we're done. Kasama din po natin si Teddy na magluluto. Say hi, Teddy! Hi! Ang cute-cute naman ng baby namin, no? Sama ka din magluto sa amin? Kasama si Tita? Wow! Wow! I-check lang natin if okay na siya.
So at this state, matigas pa siya. So we have to wait a little bit more. Takpan muna natin. I was actually expecting na 30 minutes lang nalulutuin yung pagpapakulo ng dinakdakan. Eh kaso umabot na siya ng isang <laughs> oras. So mali po, it should be 1 hour. 1 hour po. So bubuksan na natin. Tcharan! Malambot na siya, so pwede na natin siyang hanguin from here. So natapos na natin siyang pakuluan. I-strain natin yung tubig. I-dry out lang natin siya bago natin siya iprito. Grabe, lambot niya.
Iihaw pa ba yan? Hindi na.
Normally, iniihaw to, te. Kaso, as you know, wala naman tayong ihawan dito. So, ipaprito na lang natin.
Hindi ko na siya ipapadaan sa apoy.
Hindi na.
Ah, ganyan lang.
Nalinis naman ito maigi, te. Ayun. Nagpalit tayo ng damit. Pinalitan ko yung damit ko kasi ang dami ng mga talsik ng mantika. So, ayan, nagpalit po tayo ng damit. Te, mag-alas 3 na.
Na ano, kaya na.
Pwede na tayo magkape habang tayo nagluluto. <laughs>
Kape na tayo.
Ubos na yung kape ko.
May kape ako.
Ah, sige, magtimpla muna tayo ng kape. Kape muna kami, guys. Meron po tayong fryer. And this fryer, piprito natin dito yung mga maskara. So, hindi ko na papakita mamaya. Anyhow, kasi wala siyang space to take a shot. <laughs> It's coffee time! Habang tayo po ay nagpiprito. At meron pong isang mangiyak. <laughs> Ba't ka umiiyak, ate?
Yung bawang mo!
<laughs> Sibuyas yon!
Ay, sibuyas ba yun?
<laughs> Kung hindi niyo po nitatanong, I work for a bank in the UAE. Si Ate Maricel naman, she works for the real estate. Yung pinagtatrabaho kong bangko, meron siyang option for a work from home. Regarding sa bank, I cannot disclose kung saan ako nagtatrabaho. It's private and it's confidential.
Pwede kang utang.
Pwede umutang? Pwede. But I don't process loan, ha. You have to call the bank.
Ah, akala ko pwede lang utang ang credit card.
Ikaw pa! Kung uutang daw si ate. Paano uutang? Ang dami niyang pera, ang dami niyang commission kaya. Magkano yung commission mo?
20, ubos na yun.
Oh, see, 20,000 dirhams. If i-convert mo yun sa Pilipinas, that's approximately and roughly 350,000. Tama ba?
Oo, last December pa yun.
Last December, December lang yun. Iba pa yung sahod, tapos uutang.
Ayun oh, tapos na tayo magprito ng maskara. So ang susunod natin gagawin would be the liver. Iprito natin yung liver. Na-slice ko na tong liver. Hinaluan ko lang siya ng asin at saka paminta. Ipiprito na natin tong liver. Sasalang natin dito. Ideally kasi, ang liver, dapat iniihaw yan. Ang kaso, wala po tayong pag-ihawan dito. So, we have decided to make it prito. Yan, nag-iba na yung color ng ating liver. Dapat saglit lang ito kasi magiging matigas siya. Actually, pwede na itong hanguin. Lagyan natin dito. Busy yarn!
Makita yung mga ano ko, mga pekas ko.
<laughs> Since tapos na tayo lahat-lahat, ang pinaka-last step natin gagawin is magcha-chop. I-chop po natin tong mga maskara. Try niyo. Ayun o. Yum! May crunch siya. And we're done slicing. Ayun o. So ready na tayo mag-mixture. So ano may mix natin? Ito. We have prepared already the sibuyas. And then, luya. So mimix lang natin. Lagay na natin dito. Then, ginger. So we have mixed it na. Lalagay pa natin ng konting onion. Kasi onion na papasarap din yan eh. Then, we're gonna put also Datu Puti. Wala tayong sukang Iloko. Dapat sukang Iloko para authentic yung taste. But then again, wala pong available na stock dito sa Dubai. Dati meron, but unfortunately wala. So tiis muna tayo dito. Instead of utak ng baboy, eto ang gagamitin natin. Hindi ko masyadong nilalagyan. Konti lang. Yan. Just enough. And of course, we have used gloves to mix it.
Mas masarap siya pag minix natin using hands. Lumalabas yung natural flavor niya. Tapos mamaya, papatikim natin kay Ate Maricel. Siya yung taga-tikim natin ngayon. Kung masarap ba, pasado ba sa panlasa niya. You know. See this? Oh my God. Ready ka na ba, Ate Marcel? Sure. <laughs> Wala nang energy. Tapos na yung work. Wala nang energy ba? Ayun, no. Kainan na kasi tapos na tayong magluto. Actually, ang dinakdakan masarap yung pulutan. Sa mga manginginom dyan, masarap yung pulutan. Ang lasa, te. Sige na. Kita mo sa kanila.
Sarap. Para makakalimutan ko yung jowa ko nito.
Wow! <laughs> Creamy. Lasa mo yung ginger. Then, ma-onion siya. Tapos, lasang-lasa yung umami ng dinakdakan. Plus, wala siyang lansa. Because, pinakuluan na natin sa may suka and prinito pa natin. So, 100% wala siyang lansa at all. Cheers! Susi naman talaga diet ko. I swear. Cheers! Thank you so much for watching my vlog. Maraming salamat at hindi kayo nagsasawang panoorin ito sa mga Ilocano dishes ko at saka mga dining experiences na ating sinishare. Thank you so much! See you on the next vlog!